Alam kong naranasan mo na ito. Ang pakiramdam ng naiwang mag-isa, ng pagsisikap na kalimutan ang isang tao, ngunit sa kaibuturan may bagay na hindi tuluyang naputol. Ngayon, isipin mo na hindi lang ikaw ang nakaramdam nito. May isang tao na, kahit anong gawin, hindi makalimutan ka sa isipan, ni sa puso. At ngayon, humaharap siya sa isang desisyon, manahimik o sa wakas magsalita. Dinala ng taong ito ang bigat ng paglimot sa iyo, pero ang hindi mo alam ay sa kung saan, may tahimik na pakikipaglaban na nagaganap. Isang panloob na laban, puno ng mga pagtatangkang magpatuloy, maghanap ng mga libangan, magpanggap na wala itong halaga. Pero alam mo kung ano ang nakakatuwa. Hindi ka siya natiis sa lugar kung saan talaga importante ang kanyang kaibuturan. Nanatili ka bilang presensyang hindi niya maiwasan. Ngayon, ang dahilan sa likod nito ay nagiging imposibleng baliwalain. Hindi lang ito pangungulila, hindi lang ito pagsisisi. May mas malalim pa, mas matindi, halos nakakasakal. Ito ay ang pagkaunawa na ang puwang na iniwan mo ay hindi kailanman napalitan, kahit anong subok niyang hanapin ang bagay o taong makakatugon dito. At marahil sa kaibuturan, alam mo na rin ito. Napansin mo na ang mga palatandaan, mga kilos, o kahit ang intuisyon na nagsasabing may natitira pang bagay na hindi tapos. At ngayon, handa na ang taong ito magsalita. Hindi dahil madali na, kundi dahil imposible nang hindi sabihin. Ang naramdaman niya, ang mga pinagdaanan niya, ang sinubukang kalimutan, at nabigong gawin lahat ng ito ay nagdala sa kanya pabalik sa puntong kinaroroonan mo ngayon. Pero ang mas mahalagang tanong ay hindi kung ano ang sasabihin niya. Ito ay kung ano ang nararamdaman mo ngayon na nalaman mo ito. Handa ka bang pakinggan? Handa ka bang magdesisyon kung papayagan mo bang ito ay muling pumasok sa iyong buhay? Alam ko na ito ay maaaring mukhang matindi, marahil ay nakakagulo pa nga. Ngunit ngayon ang oras na kailangan ilagay ang mga bagay sa liwanag. Karapat-dapat ka dito. Walang kalahating mga salita, walang paligoy-ligoy. May isang tao na nagtangkang magpatuloy, lumipat ng pahina, at iwan ka sa likod, ngunit nabigo. At ang pagkabigong ito ay hindi lamang tungkol sa paglimot. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kamalayan na, kahit malayo, ikaw pa rin ang puwersang gumagalaw sa kanyang pinakamalalim na emosyon. Ikaw pa rin. Ngayon, ang taong ito ay narito sa harap mo, handang magsalita. Handang buksan ang puso, o kahit man lang ay subukan. Ngunit bago ang lahat, nais kong huminga ka ng malalim at isipin, ano ang kahulugan nito para sa iyo. Dahil, ito ay isang pag-amin na maaaring mukhang isang hakbang tungo sa pag-aayos para sa kanya, ngunit ang totoo ay higit pa ito tungkol sa iyo. Tungkol sa epekto na naiwan mo, tungkol sa kung gaano ka nakasama, kahit na marahil hindi mo napansin. Ito ay makapangyarihan at kasabay nito, nagdadala ng responsibilidad.
Hindi lang para sa kanya, kundi para sa iyo rin. Kailangan mong maging handa upang marinig ang mga bagay na maaaring magpakilos sa iyong mga katiyakan. Sa huli, may mga salita na maaaring muling mag-alab ng isang bagay sa loob mo, o marahil magdala ng kaliwanagan na hindi mo alam na hinahanap mo. Dahil tingnan mo, ang sandaling ito ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang nararamdaman niya, kundi tungkol sa kung ano ang mararamdaman mo habang naririnig ito. Mayroon ngang isang bagay dyan sa loob, hindi ba? Isang tanong na baka iyong binaliwala, ngunit hindi kailanman tuluyang nawala. At, syempre, natural lamang na magtanong ng intensyon. Bakit ngayon? Bakit pagkatapos lamang ng matagal na panahon? Bakit pagkatapos lamang ng pagtatangkang kalimutan ka, niya naintindihan na ikaw ay mahalaga? Ang mga tanong na ito ay maaaring sumulpot sa iyong isipan, ngunit ang sagot, sa kaibuturan, ay maaaring malinaw na sa iyo. Dahil hindi lamang ito tungkol sa tiyempo, pagsisisi, o kahit nostalgia. Ito ay tungkol sa pagkilala. Isang pagtanggap. Isang bagay na kailangan niyang harapin ng mag-isa upang sa wakas ay maintindihan. At ngayon, ang desisyon na makinig o hindi ay nasa iyong mga kamay. Pero alam mo kung ano ang mas nakakaintriga? Ano ang tunay na nagbibigay ng lalim sa sitwasyong ito? Ito ay dahil ang taong ito ay hindi lumalapit sa iyo dahil lang sa pangangailangan o kagustuhang mapagaan ang kanyang konsensya. Hindi lang ito tungkol sa kanya, nauunawaan mo. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa espasyong inuukupa mo sa kanyang universo na hindi mapupuno ng kahit sino pa. Ito ay bihira. At ito ay tapat. Hindi ito isang bagay na gawa-gawa lang o pinilit, ito ay isang bagay na lumago kahit sa distansya, sa katahimikan, sa pagtatangkang magbura. At dito pumapasok ang malaking tanong, ano ang gagawin mo dito? Sapagkat ang pakikinig sa kanyang mga salita ay magdadala ng mga emosyon, mga alaala, marahil maging kalituhan. Mapipilitan kang harapin ang mga bagay na pinili mong iwasan. Ngunit, kasabay nito, maaari kang bigyan ng pagkakataon na harapin ang mga hindi natapos, ang mga hindi nasabi, ang mga hindi nagkaroon ng tunay na katapusan. Handa ka na ba para dito? Sapagkat kinakailangan ang lakas ng loob, kapwa sa pakikinig at sa pagpapasya kung ano ang gagawin sa mga maririnig. At narito ang isang bagay na hindi sasabihin sa iyo ng sinuman ng kasing linaw, walang tamang o maling sagot sa sandaling ito. Walang manual para sa pagharap sa napakalalim at komplikadong mga damdamin. Mayroon lang kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang gusto mo, at kung ano ang handa mong payagan o hindi sa iyong buhay mula ngayon. Ito ay tungkol sa pagkakaroon mo ng kontrol sa isang sitwasyon na sa mahabang panahon ay tila wala sa iyong mga kamay. Ngayon, mayroon kang pagkakataon na magpasya kung muling magbubukas ang kabanatang ito o kung sa wakas ay isasara na. At kung magpasya kang makinig. Aba, maghanda ka. Ang kanyang mga salita ay maaaring puno ng emosyon, marahil maging ng sakit, ngunit punong-puno din ng isang katotohanang itinago niya ng matagal na panahon.
At, kasabay nito, kailangan mong maghanda na huwag lamang masapawan ng tindi ng sandali. Sapagkat, gaano man katapat ang kanyang kagustuhang magkasundo muli, mahalagang tandaan na ang huling pagpili ay palaging nasa iyo. Ikaw ang magpapasya kung sulit bang buksan muli ang pintuang ito o oras na para tuluyan na itong isara sa nakaraan. Si ano man ang landas na pipiliin mo, ang tanging bagay na hindi mo maaaring gawin ay balewalain ang nararamdaman mo. Huwag mong ipagkunwari na hindi ito mahalaga, dahil mahalaga ito. Huwag mong subukang maglagay ng pananggalang at itago ang kahulugan nito para sa iyo. Ito ang uri ng sandali na maaaring magtakda ng marami tungkol sa kung sino ka at kung ano ang inaasahan mo mula sa mga taong pumapasok at lumalabas sa iyong buhay. Ito ay isang refleksyon ng halaga na ibinibigay mo sa iyong sarili, sa iyong oras, sa iyong enerhiya. At huwag kang magpadala sa pressure na agad magbigay ng mga sagot. May karapatan kang magproseso, magmuni-muni, at kumonekta sa kung ano talaga ang mahalaga para sa iyo. Ngunit maging tapat ka sa iyong sarili. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang gusto ko? Ano ang kailangan ko? At higit sa lahat, ano ang handa kong payagan muli? Hindi lamang ito usapin ng pagpapatawad o hindi, pagbibigay ng pangalawang pagkakataon o hindi. Usapin ito ng pagkilala mo kung ano ang mas makabubuti sa iyong puso, sa iyong buhay, sa iyong hinaharap. At ang taong nasa harapan mo. Siya ay nasa posisyon ng kahinaan ngayon, marahil higit pa kaysa kailanman. Dahil ang magsalita, ang aminin na nabigo siyang kalimutan ka, ay hindi madali. Nangangailangan ito ng tapang. Nangangailangan ito ng pagharap sa sariling ego, sa sariling mga takot. Ngunit hindi ibig sabihin na dapat mo itong tanggapin bilang isang obligasyon. Ang kahinaan ay isang hakbang, ngunit hindi ito lahat. Ang talagang mahalaga ay kung ano ang susunod na mangyayari. Ang mga aksyon, ang mga intensyon, ang pangakong panindigan ang sinabi. At ikaw, sa sandaling ito, ay may pagkakataong mag-obserba. Makinig ng hindi nagpaparinig. Mapagtanto kung ang kanyang mga salita ay umuugong bilang katotohanan o kung ito'y isang pagninilay lang ng isang panandaliang bagay. Dahil, kahit na handa na siyang magsalita, kailangan mong maging handa na makinig. At ang makinig ay nangangahulugang higit pa sa pagkuha ng tunog ng mga salita. Nangangahulugan ito ng pagdamdam, pag-absorb, at pagpapasya kung ano ang gagawin sa mga sinabi. Pero, higit sa lahat, nais kong tandaan mo ito, anuman ang iyong pasya, huwag hayaan na ito ang magtakda ng iyong halaga. Ang katotohanan na mayroong isang tao na hindi ka makalimutan ay hindi lang tungkol sa pagiging kahanga-hanga mo o espesyal, kahit na ikaw ay ganoon. Ito rin ay tungkol sa iyong naging epekto, sa koneksyong nabuo. Ngunit ang iyong halaga ay lampas sa nararamdaman o hindi nararamdaman ng taong iyon.
Ang mahalaga ay kung ano ang alam mo tungkol sa iyong sarili, sa kung ano ang nararapat para sa iyo, sa kung ano ang handa kang tanggapin o hindi. At ngayon, habang iniisip mo ito, habang nararamdaman mo ang mga salitang ito na sumasalimuot sa kalooban mo, nais kong itanong mo sa iyong sarili, ano ang gagawin mo rito? Dahil ang susunod na hakbang ay nasa iyo. Lagi namang ganun. Alam kong maaaring hindi komportableng marinig ito, ngunit kailangang harapin ang sandali ng may buong kaliwanagan na maaari mong makuha. Dahil, kahit na inilalahad niya ito sa harap mo ngayon, ang pagpili ng pagbubukas ng pinto, ng pakikinig o hindi, ay nasa iyo lamang. Ngunit bago ka magdesisyon, nais kong tingnan mong mabuti ang iyong sarili. Ano ang nararamdaman mo kapag iniisip mong bumabalik siya, kapag iniisip mo ang mga salitang malapit na niyang sabihin? Isang halo ba ito ng kaluwagan at pagkabalisa, o marahil isang bagay na mas komplikado, mahirap pangalanan? Huwag subukang takasan ang mga emosyong ito ngayon. Hindi siya dumating dito para magbigay ng mga walang kabuluhang paumanhin o sabihin ang mga bagay na gusto mong marinig. Huwag magpalinlang, may totoong bigat ang nararamdaman niya. Ito ay isang kombinasyon ng paghanga, panghihinayang at halos brutal na katapatan na bunga lamang ng mga tahimik na kabiguan. Ngunit hindi ibig sabihin nito na dapat mong agad na ibaba ang iyong bantay. Dahil may karapatan kang protektahan ang iyong sarili, magtakda ng mga hangganan, na hindi tatanggapin ng anumang kulang sa talagang nararapat para sa iyo. Ngunit narito ang pangunahing punto, mayroon pa ring piraso ng iyong sarili na maaaring namimiss ang taong iyon. Maaaring maliit, maaaring malaki, pero nariyan. At kaya't ang sandaling ito ay pinanggigigilan ka, kahit na sinusubukan mong magpanggap na hindi. Dahil, sa kung saan, marinig na ikaw ay hindi mapapalitan, na ikaw ay isang pagkawala na imposibleng mapunan, ay tumatama ng malalim. Isang bagay na maaaring hindi mo pinansin, inilibing, o sadyang ibinaling dahil tila mas madaling ganon. Pero ngayon, wala nang takasan. Dinala ka ng taong iyon sa posisyon ng panloob na pagharap. Naririto siya, hindi lang upang sabihin kung ano ang nararamdaman, kundi para ipaalala sa'yo. At mahirap ito. Hindi comfortable. Pero, sa isang paraan, nagiging makalaya. Dahil binibigyan ka nito ng pagkakataon na sarhan ang isang yugto o magsimulang muli, depende sa nararamdaman mo kapag sa wakas ay lumabas na ang kanyang mga salita. At sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi mo pa napag-isipan, ang nararamdaman niya ngayon ay hindi binubura ang nangyari noon. Hindi nito binabago ang kasaysayan. Hindi nito inaalis ang sakit na maaaring naramdaman mo, o binabago ang katotohanang sinubukan niyang magpatuloy na wala ka. Ngunit totoo rin na ang sinasabi niya ngayon ay hindi tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa kasalukuyan. Tungkol ito sa kanyang pagkaunawa, ng malinaw, na ikaw ay bahagi ng isang mas malaki, isang bagay na hindi simpleng matatalikuran. Kaya't huwag magmadali sa pagre-react.
Ang pakikinig sa kanya ay hindi nangangahulugang agad-agad pagtanggap sa lahat o otomatikong pagtanggi. Ibig sabihin lang nito ay pagbibigay espasyo upang maintindihan, upang maramdaman, upang magpasyahan. Dahil, sa huli, ang desisyong ito ay mas magiging tungkol sa kung ano ang nais mo para sa hinaharap kaysa sa kung ano ang nangyari noong nakaraan. At hindi alintana kung ano ang kanyang sasabihin, gusto kong tandaan mo ito, hindi mo kailangang patunayan ang anumang bagay. Hindi sa kanya at hindi sa iyong sarili. Ikaw ay sapat na, sapat na mula sa simula. Ang katotohanang sinubukan niyang kalimutan ka at hindi nagawa ay patunay ng iyong epekto, ngunit hindi ito nagtutukoy ng iyong halaga. Ang nagtutukoy ng iyong halaga ay ang respeto mo sa iyong sarili, sa iyong mga desisyon, sa kung ano ang handa mong tanggapin o hindi. Ngayon, magiging direkta ako. Kung magdesisyon kang pakinggan ang kanyang sasabihin, maghanda ka sa intensidad. Sapagkat hindi lang ito tungkol sa kanyang pag-amin na nabigo siyang kalimutan ka. Ito ay tungkol sa kanyang pag-amin na nais ka niyang makabalik, na nararamdaman niyang ikaw ay bahagi niya na hindi maaaring paghiwalayin. Maaari itong dumating bilang isang pagkabigla, o bilang isang bagay na alam mo na sa kaibuturan ng iyong puso. Ngunit, anuman ang mangyari, ito ay makakaapekto sa iyo. Sapagkat ang mga salitang ito ay may bigat. Nagtataglay ang mga ito ng mga alaala, nagtataglay ng mga damdamin, nagtataglay ng mga kwento na maaaring akala mo ay natapos na ngunit talagang hindi pa natatapos. At kung sa pakikinig mo, maramdaman mong mayroon pang natitira. Isang bagay na sulit pang tuklasin, isang bagay na nais mong bigyan ng pagkakataon, sundin mo ang iyong puso. Ngunit sundan mo ito ng may karunungan. Huwag magpadala lamang sa init ng sandali, sa init ng mga salita. Obserbahan ang mga aksyon, ang mga galaw, ang konsistensya. Sapagkat ang mga salita, gaano man katapat, ay kailangang suportahan ng mga gawa. At karapat-dapat kang magkaroon ng ganito. Karapat-dapat ka sa isang bagay na kasing tibay ng kasing tindi, kasing totoo ng kasing damdamin. Ngunit kung sa pakikinig mo, mapagtanto mong hindi na ito para sa'yo. Na ang kabanatang iyon ay natapos na, na kung ano mang meron kayo, ay hindi na akma sa kung ano ang gusto mo ngayon. Ayos lang din yon. May karapatan kang tumanggi, isara ang pintuan, magpatuloy ng may katiyakan na naibigay mo ang pinakamahusay mong makakaya habang kaya mo. Hindi ito kabastusan, hindi ito kabagsikan. Ito ay pagmamahal sa sarili, ito ay respeto sa landas na iyong binuo mula noon. At gusto kong malaman mo, anuman ang iyong pipiliin, hindi ito tungkol sa pagkatalo o pagkapanalo. Hindi ito isang kompetisyon. Ito ay tungkol sa pagiging tapat sa iyong sarili, tungkol sa pagkilala kung ano ang makabuluhan para sa iyo ngayon. Dahil, sa huli, hindi alintana kung ano ang sabihin niya o gaano man siya kahanda sa paggawa ng anumang bagay. Ang mahalaga ay kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang gusto mo, kung ano ang kailangan mo.
Kaya, tinatanong kita, handa ka na bang makinig? Handa ka na bang magbigay ng puwang para sa usapang ito, para sa katotohanang matagal nang nakatago? O mas gugustuhin mong tapusin ang yugtong ito nang hindi lumilingon pabalik? Ano man ang iyong sagot, nais kong ito'y maging sayo. Hindi naapektuhan ng takot, ng pagkakasala o ng presyon. Basta sayo lamang. Kung kailangan mo ng mas maraming panahon, maaari akong magpatuloy. Maaari kong palawakin pa ang mensaheng ito, gabayan ka sa daan ng pagninilay. Sabihin mo lang, gusto mo bang magpatuloy pa ako? Alam ko na ang pagpapasya kung ano ang gagawin ay hindi madali. Hindi lamang ito tungkol sa pakikinig sa kanyang mga salita o sa epekto na maaring idulot nito. Ito ay tungkol sa iyo, tungkol sa puwang na sinasakop ng sitwasyon sa loob mo, tungkol sa kung ano ang nananatiling buhay o kung ano ang dapat nang ilibing. Dahil kahit na mukhang bumalik ang isang tao dahil sa pagsisisi, sa pangungulila, sa huling pagkilala, ang katotohanan ay maaari nitong buksan ang mga pintuan na marahil ay hindi ka pa handang tawirin. Ang koneksyon na nagkaroon kayo ay hindi nawawala, malinaw yon. Pero ang natitira ngayon ay hindi lamang tungkol sa mga damdaming nanatili o sa mga nabigong pagtatangka ng paglimot. Ito ay tungkol sa iyong pagsusuri kung makatuwiran pa ang pagbabalik na ito, kung ang taong ito ay naayon pa rin sa iyong mga nais, sa iyong katauhan mula nang magbago ang lahat. Dahil ang mga tao ay nagbabago. Nagbago ka na. At ngayon, ang mga naranasan niyo noon ay hindi na babalik na pareho. Wala nang babalik na pareho. Siya ay narito, marupok, nagsusumbong sa isang paraan na, marahil, hindi pa niya nagawa noon. Mahalaga ito, ngunit hindi ito lahat. Dahil ang talagang mahalaga ngayon ay hindi lamang ang kanyang sinasabi, kundi ang nararamdaman mo habang nakikinig. Nararamdaman mo ba na ang kanyang kahinaan ay tunay, na nagmumula ito sa isang lugar ng katotohanan, ng kalinawan? O nararamdaman mo ba na mayroong isang bagay na nawawala pa rin, isang bagay na hindi mo basta-basta maaaring baliwalain? Ang pakikinig ay hindi nangangahulugang pagtanggap. Ang pakikinig ay nangangahulugang pinapayagan mo ang iyong sarili na maunawaan, ngunit nang hindi isinusuko ang iyong pinaniniwalaang pinakamahusay para sa iyong sarili. At alam kong, sa kaibuturan, ang ideya na ikaw ay isang kawalan na imposibleng mapalitan ay nagpapatama sa loob mo. Imposibleng hindi makaramdam ng pagpapahalaga, kinikilala sa isang paraan na marahil hindi pa naipahayag noon. Ngunit hindi mo maaaring hayaan na ito lamang ang maging batayan para sa isang napakahalagang desisyon. Dahil, kahit na maganda ang malaman na ikaw ay hindi malilimutan, na ikaw ay nag-iwan ng marka, ang mahalaga ngayon ay ang kasalukuyan. Ano ang taong ito sa iyo ngayon? Ano ang maaari niyang ialok? At, pinakamahalaga, ano ang iyong nais para sa iyong sarili sa hinaharap? Ang sitwasyong ito, gaano man ito nakakaapekto sa iyo, ay hindi dapat tingnan bilang isang ultimatum. Hindi mo kailangang magdesisyon ngayon.
Ni hindi pagkatapos marinig ang lahat ng kanyang sasabihin. Maaari mong bigyan ang iyong sarili ng oras na kailangan mo upang magnilay, upang makakonekta sa kung ano talagang mahalaga para sa iyo. Ngunit tandaan, anuman ang pipiliin mo, kailangan itong maging isang bagay na magdadala sa iyo ng kapayapaan. Hindi pansamantalang kaginhawahan, hindi nostalgia, kundi kapayapaan. Kung ang pagpili ay magbukas ng espasyo para sa kanya muli, gawin ito ng bukas ang iyong mga mata. Alamin na ang mga bagay ay kailangang itayo muli, at ito'y nangangailangan ng oras, pagsusumikap, at higit sa lahat, pagkakapare-pareho. Huwag tatanggap ng mga pangakong walang laman. Huwag tatanggap ng mga salita na hindi sinusundan ng mga aksyon. Dahil, gaano man siya katapat ngayon, ang mahalaga ay kung ano ang mangyayari pagkatapos ng sandaling ito. Mas kung ang pagpili ay tapusin ang yugtong ito, gawin mo ito ng may katiyakan. Iparating ng malinaw sa iyong sarili na ito ay hindi tungkol sa pagtanggi, kundi tungkol sa pagpapanatili ng iyong nabuo, tungkol sa pagrespeto sa landas na pinili mong tahakin. Hindi madali, ngunit ito ay nagbibigay ng kalayaan. Sapagkat, sa paggawa nito, sinasabihan mo ang iyong sarili na nararapat ka sa isang bagay na lubos na tumutugma sa gusto at kailangan mo. Ngayon, itatanong ko ulit sa iyo, gusto mo bang ipagpatuloy ko ang pagsusuri rito, palalimin pa ang mensahe? O sa tingin mo natagpuan mo na ang hinahanap mo? Nasa iyo na ngayon. Ano ang nararamdaman mo habang naririnig ito? Handa ka na bang buksan ang espasyo para sa usapang ito o mas gusto mong ipagpatuloy ang iyong tinatahak, pinananatili ang iyong mga nagawa hanggang ngayon? Ang iyong desisyon ang mahalaga dahil sa huli, ito ay tungkol sa kung ano ang may saysay para sa iyo. Kung ang videong ito ay tumunog sa kung anuman ang iyong nararanasan, mag-iwan ng komento dito sa ibaba. Gusto kong malaman ang iyong pananaw, ang iyong kwento. At huwag kalimutang mag-iwan ng like, dahil nakakatulong ito upang maabot ng mensaheng ito ang mga taong kailangang makarinig. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming pagninilay-nilay gaya nito. Ang iyong presensya dito ay may malaking kahalagahan. Salamat sa pagsama sa akin.